Hello mga madam! Good afternoon. For today's video ay baby shower ko nga sa church. This is my second baby shower at nagluto ako ng pansit bihon para sa aking mga American churchmates. Kasi gusto kong matry nila yung Filipino dish. Wow. At yung nilagay ko ay chicken at saka vegetables nga lang. Ayaw ko ng pork kasi minsan parang mga hindi sila palakain ng pork dito, yung mga American. At nagdala na din ako ng mga kakanin, yung binigay ng aking friend, yung biko, yung mga malagkit, cassava cake, dinala ko lahat doon para ipatry ko din sa kanila. At nagpapasalamat nga ako guys sa aming pastor at sa mga churchmate ko kasi lahat-lahat yung pastor namin yung nagasto sa aming baby shower. Yan lang talaga yung pansit ang dinala ko. Napaka-generous nila.
Yung churchmate
Ko, sila yung nag-help na mag-decorate ng aming fellowship hall.
Kahit
Yung mga baby registry na natira doon na hindi nabili. Tapos mga prizes sa pag-games, yung pastor at yung kanyang wife na ang nag-provide lahat. Kaya thank you so much, Lord. Kasi may mga ganyang tao at sabi daw nila, ginawa daw nila yon para sa akin kasi mahal daw nila ako. Tapos after nun, meron pa silang pa-cash na binigay sa amin. Kaya we are so blessed and we are so grateful. Yun lang.
Thank you, Lord, sa blessings. God bless everyone.